Yan guys, good morning. Ito, dito na naman kami attend kami ng mass
Pinaglalaban nito? Missionary.
Wala, nagpapaano.
pang alas 6 ng umaga.
Pasalamat.
Ayan. They are preparing pa guys. So, di ba? Early bird kami. Sabi nga na kasi, early bird catches worm.
Si Father Maria andun na.
Oh, di ba? Ang kunti pa lang tao kasi ang mass ay mag-start ng alas 6. So, 5:30, nandito na kami. Yan, may mga tao na pati. Yun, ang ating choir ngayon ay Knights of Columbus. Ayan, dito si Father uupo. Ayan. Sabi nga sa Psalm 51:10, ibaba natin, ibaba para mabasa natin ang nakasulat. F, F, di ko makita. F, F. Balik, balik, balik. Yun. O, di ba? Ang ganda. Yung rebulto ni Papa Jesus, tinakpan na ng kulay violet, guys. Kasi magsimana Santa na. Eh, at tapos, maglibot-libot ako.
Oo, dito.
Akala ba ako ang enkargado or tagabantay?
Oo. Eh, tayo lang.
<laughs> Tagabantay ako, guys, ng Mary Immaculate Parish Church. Ayan, tingnan niyo guys, napakakintab ng mga bangko. Mga bangko na yan is made of troso. Yung mga patay na kahoy, pinuputol-putol, mga mangga po siya. Tapos, ginawang bangko. Yan, kasi ang church na to ay napalibutan po ng mga kahoy. So, pag may putol, may namatay na kahoy, yan, pinuputol-putol, ginawang truso para magiging bangko. O, di ba? Ang ganda. Napaka-creative ng Pinoy. Kaya tinawag dito Nature's Church. Yan, nakita namin si Father, nakipaghuntahan ng isang parokyano. Yan, gusto ko sana dyan magpa-picture kay Father. Ang siste na lang, si Rico Baby ayaw niya. Baka masunog ako eh. <laughs> Ay, masunog. Tapos binisita namin yung mga rebulto ng ating mga puo ng ating mga santo. Yan, pero ano na sila, nakataklob na sila dahil yun nga, Semana Santa na guys. Yan, isang linggo na lang, Holy Week na. Kaya nakaano na sila. Yan ang pinaka-Nature's Church. Ayan, kubo ang style. Sa ilalim, puro truso ang bangko. Napalibutan ng mga mangga, sampalok, any kind of mga puno guys na malalaki. Yung iba patay na kasi matatanda na. Matagal na kasi itong ano to, church na yan. Ayan, akala ko itong si Rico Bibi din, nagpicture. Ang sistema naman guys, nagsunod-sunod lang sa akin. Binibidyo na lang ako para hindi na siya mahirapan. Bahala na daw ako mag-screenshot kung anong gusto kong posisyon. Ayan. Akala mo ay naka-picture. Video yan guys. <laughs> Oh.
O, di ba? Ang ganda ng background ko. Nature's Church. Yon. Gusto ko pa sana mag-explain kaso may ibang tao kaya umupo ako, napagod ako. <laughs> Napagod. Gusto ko magpa-picture. Hindi naman ako pinicturean. Binidyo. Ganda-ganda talaga sa Rico Bibi sa akin. <laughs> Sa hiya niya sa mukha ko, binalik niya na sa bangko. Magandang bangko. Ayan o, kapagod ay. <laughs>
Super liwanag.
Yun, di ba ang ganda guys ng Nature's Church? Inaanyayahan namin ang ibang parokyano, mga turista, pwede niyong bisitahin to guys. Ang ating pare dito ay may Italiano, may Koreano, Pinoy, ganyan. Kaya pwede po kayong bumisita kung gusto nyo po maramdaman ang presensya ni Lord. At kami naghahanda na pauwi, kaya gusto ko sana magpa-picture-picture. Kaso nakakuha ng pansin sa akin yung tayog ng punong mangga na hitik ng bunga sa taas. Yan, ito po, punong mangga yan guys. Napakaraming bunga. Hitik, ayan o. Tingnan mo ang ganda ng ano sa taas. Oh, yung ano ng puno, mga dahon, berdeng-berde. Si Father pupuntang kantin. Ang kantin din ay hugis kubo din siya guys. Ayun. Ito ulit, mangga yan, mangga. Ang hitik sa bunga, ang dami. Kung maaari lang manungkit, manungkit ako kasi ang tayog. Si Rico Bibi, napagod na siya sa akin maghintay. Ako na lang nagtuloy ng video. Iniwanan na ako guys. <laughs> Uwi na daw kami. Kaya marami ding salamat sa inyong panonood. Pero blessed talaga ang araw ko ngayon guys kasi nakakita ako ng ano, pakawala lang ng mga ibon.
Hitik.
Gusto kong hulihin.
Yan, pauwi na kami guys.
Rico Baby, ayan oh. Pogi ng asawa ko talaga kahit nakatalikod.
Binitawan na niyang telepono. Bahala na daw ako. Uwi na daw kami.
I love you, Rico Baby.
<laughs> Ibon!
Ayan, sumalubong sa amin, may ibon. Ito, ibon, oh, ayan, oh, ayan, oh.
Ay, bakit ginawa kong aso?
Oh, alaga yan siya, hindi siya lilipad.
Ito pa. Yun oh.